Tara, sama ko kayo, punta tayo sa Soyosan. Ang ibig sabihin ng san ay mountain, kaya ito ay Soyo Mountain. Madalas kami magpunta rito para mag-walking kasi malapit lang ito sa bahay namin. Mga 15 minutes or 20 minutes drive siguro. Napaka-peaceful dito, nakakawala ng stress, nakakawala ng pagod, lalo na kung susubukan mo maglakad-lakad hanggang sa itaas. Mahaba-haba yung lalakarin dito pero worth it naman kasi pagpapawisan ka. At yun nga, makakaramdam ka ng peace of mind dahil nga sa nature na makikita mo rito sa bundok. Lahat pwedeng mamasyal dito, mag-walking at hiking kasi open ito sa public. At wala kang babayaran ditong entrance fee, pasok ka lang. Tapos ang sarap pang pakinggan ng agos ng tubig dito. Gaya nito, nanggagaling yan doon sa taas ng bundok. Sa tuwing pupunta ka rito, gaganda ang pakiramdam mo kasi malinis, maaliwalas. At the same time, nakapag-exercise ka na rin kasi mahaba-habang lakaran ito. Actually, maraming coast ito kung saan mo gustong pumunta at kung saan mo kakayaning pumunta. Heto yung coast kung saan allowed pumunta ang mga tao. Doon lang tayo aakyat sa pinakamalapit at pinakamadaling puntahan. Dati, 10 years ago, nasubukan na naming akyatin yung mas mataas na coast at inabot kami ng maghapon. Ang taas pala noon at talagang nakakapagod maglakad. Ayoko nang ulitin yun kasi napakalayo kaya dito lang tayo sa madalas naming puntahan. Kasi ito yung pinakamalapit na coast. Isa ito sa mga madadaanan mo paakyat. Ito yung final destination natin. Ito yung pinakamababa na pwede mong puntahan. Merong temple dito at madalas merong ka maririnig na nagdadasal. Then sa area na to may makikita ka ring isang maliit na falls gaya nito. Ang sarap talaga pakinggan ng sounds ng tubig. Ito yung daan pataas. Yung sinasabi ko sa inyo kanina na inakyat namin 10 years ago. Naku, ang layo pa niyan. Then may makikita ka ditong drinking water. Pwede kang uminom dyan, malinis yan. At dahil nga temple ito, syempre may makikita ka ring mga tirik ng kandila. Tapos dito sa loob dyan sila nagdadasal. Minsan may mga nakikita akong tao dyan. May nakasulat din sa pinto, bawal mag-ingay. So ito na yung pinakamababang coast na pwede mong puntahan dito sa Soyosan. Kaya pagkatapos dito, bababa na rin kami kasi ito na yung final destination ng pupuntahan namin. Medyo pagpapawisan ka ng konti pagpaakyat ka rito kasi ang daming hagdan. Kung medyo hindi ka mahilig mag-exercise at mapapaakyat ka rito, malamang sasakit ang binti mo. Pero kung katulad kita na madalas naman mag-exercise, easy lang sa'yo to. O siya, naisama ko na kayo dito sa Soyosan, pauwi na rin kami. Annyeong!